Meron ako nakitang mga ibon doon. Ayan, kung may baboy ramu, may mga bunch of birds din dito. Ayan guys, napakarami sila. Ayan, kasi lumapit si Damping, ayan, natakot na sila, umalis na sila. Pero in fairness, napakadaming mga ano dito, ibon, no? Ibon at saka baboy ramu, ayan. May mga malaki, may mga maliliit. Ayan guys, ito yung kinukuha nilang pagkain. Ayan, may mga bunga po ng prutas, wild fruits dito. Ayan ang gusto nilang kainin. Kaya nandito sila lagi sa may silong.